Hi Kabamba! Happy Father's Day pala sa lahat ng haligi ng tahanan. Kaya magluluto ako ngayon ng isang masarap na ulam na pangpaalis pagod para sa lahat ng ama. Kaya pahigupin din natin sila ng masarap na sabaw. Isang recipe na pwede nating lutuin gamit itong labong. Nakapagluto na pala ako dito ng ating atsara at dinengdeng. Hanapin nyo na lang dito sa aking page. Dinengdeng na nilalagyan natin ng saluyot at sinasahugan ng inihaw na isda o kaya pritong isda. Kaya isi-share ko sa inyo kabamba ang isa pang pwede nating gawin dito sa labong. Kaya panoorin mo to, baka magustuhan mo. Meron palang binigay yung aking biyanan kahapon ng isang piraso na labong. Matagal na akong naghahanap ng ganito yung hindi pa nagayat. At sakto daw kahapon ay may nagbenta sa kanilang lugar. Ganito kasi yung gusto kong islice dito sa labong. Inihiwa ko lang ito sa maninipis tulad ng ganito. Kalimitan kasi yung nakikita natin sa palengke na pag-slice nila ay yung pahaba. Ito kasi yung parang nababagay dito sa aking lulutuin. Yun ay akin lang naman. Pwede rin namang ilagay kahit yung na-slice ito sa pahaba. Depende pa rin kung gusto nyo. Meron ako ditong 1 kilo na pata ng baboy. Akin na itong nahugasan ng mabuti. At nilagay ko lang dito sa ating kaserola dahil papakuluan lang natin ito. Maliban dito sa pata ng baboy ay pwede rin natin gamitin yung pork ribs o kaya buto-buto ng baboy. Simple at madali lang ito lutuin. Dahil papakuluan lang naman natin ito hanggang ito ay maluto na. Bago pala ito kumulo ay tinanggalan ko lang ito ng bula-bula. Pagkaalis ko pala sa bula-bula nito ay agad ko naman nang nilagay itong ating bawang at sibuyas. Tsaka ko naman isinunod na nilagay itong paminta na buo. Tinakpan at hayaan lang natin itong kumulo hanggang ito ay lumambot na. Habang pinapakuluan ko naman nito ay isinunod ko namang lutuin itong labong. Nilagyan ko lang ito ng kunting asin at papakuluan ko lang ng 10 minutes. Yung ganitong proseso ay para maalis yung pakla at yung kakaibang amoy nito. Base pala sa mga comments sa mga video ko nung nagluto ako ng labong, ay yung iba daw ay hindi na ito pinapakuluan. Direktang luto na daw yung ginagawa nila. Ako kasi ay ito na yung aking nakalakihan or yung naituro ng aking nanay. At naiintindihan ko naman yun kabamba. Iba't ibang lugar kung nasaan tayo, iba't ibang pamamaraan din. Depende na rin kasi minsan kung ano yung ating nakasanayan. Pagkalaga ko pala sa labong, ay akin naman titimplahan itong aking pinapakuluan na karne. Naglagay lang ako dito ng patis at konting seasoning granules. Pwede rin nyo naman itong lagyan ng Knorr pork cubes. Muli ko itong tinakpan at papakuluan hanggang ito ay malambot na. Sabi ko kanina ay simpleng lutuin lang to kabamba. Tama po, nilagang baboy lang po ito. Or yung tinatawag naming mga Ilocano na lauya. Basta kasi pinakuluan na karne ay lauya na yung tawag namin. Kaya pata ng baboy yung aking ginamit dito dahil sabaw pa lang ay talagang solve na solve ka na. At itong pata ng baboy ay rich in collagen ito. Ito yung taba ng baboy na hindi nakakasuya. At talaga namang dinamihan ko yung sabaw nito.
Nilagay ko na rin pala dito yung ating pinakuluan na labong. At papakuluan ko lang ito ng another 10 minutes. Dahil napakuluan naman na natin kanina itong labong. Pwede rin nyo itong gawing sinigang, kabamba. Maglagay na lang kayo dito ng pampaasim. Yun eh kung gusto nyo lang naman, kabamba. Ako ay hindi ko na ito nilagyan ng pampaasim. Kaya lang ay naglagay pa rin ako dito ng siling haba. Dagdag aroma lang dito sa ating niluluto. Kung nagustuhan mo itong recipe na to ay ipagluto mo na rin ang iyong pamilya. At tiyak ay magugustuhan nila ito. Lalo na yung mga ama na nagtatrabaho. At talaga namang nakakaalis ng pagod pag hinandaan mo sila ng ganitong kasarap na sabaw. Paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng iba. So ano pang hinihintay nyo, kabamba? Tara at samahan nyo ulit akong kumain. Maraming salamat sa panonood, kabamba! Hanggang sa muli!